Aries, sa huweteng sa umagang bola ay number 19 at number 10, sa tanghaling bola ay number 21 at number 22, at sa gabing bola ay number 4 at number 19, nagabay ng kalikasan. Taurus, sa huweteng sa umagang bola ay number 13 at number 19, sa tanghaling bola ay number 10 at number 16. At sa gabing bola ay number 5 at number 18, nagabay ng kalikasan. Gemini, sa huweteng sa umagang bola ay number 25 at number 19, sa tanghaling bola ay number 15 at number 23, at sa gabing bola ay number 22 at number 25, nagabay ng kalikasan. Cancer sa huweteng sa umagang bola ay number 25 at number 10, sa tanghaling bola ay number 6 at number 17, at sa gabing bola ay number 11 at number 10 na gabay ng kalikasan. Leo, sa huweteng para sa umagang bola ay number 10 at number 21, sa tanghaling bola ay number 15 at number 24. At sa gabing bola ay number 20 at number 29 na gabay ng kalikasan. Virgo. Sa huweting sa umagang bola ay number 15 at number 5. Sa tanghaling bola ay number 17 at number 22. At sa gabing bola ay number 9 at number 21 na gabay ng kalikasan. Libra. Sa huweting sa umagang bola ay number 15 at number 6 sa tanghaling bola ay number 10 at number 23 at sa gabing bola ay number 18 at number 12 nagabay ng kalikasan Scorpio sa huweteng sa umagang bola ay number 17 at number 10 sa tanghaling bola ay number 25 at number 13 at sa gabing bola ay number 14 at number 2 nagabay ng kalikasan Sagittarius sa huweteng sa umagang bola ay number 27 at number 21, sa tanghaling bola ay number 5 at number 2W, at sa gabing bola ay number 18 at number 22, nagabay ng kalikasan. Capricorn, sa huweteng sa umagang bola ay number 8 at number 19, sa tanghaling bola ay number 10 at number 26, at sa gabing bola ay number 24 at number 10, nagabay ng kalikasan. Aquarius, sa huweteng sa umagang bola ay number 21 at number 14, sa tanghaling bola ay number 19 at number 13, at sa gabing bola ay number 15 at number 18, nagabay ng kalikasan. Pisces, sa huweteng sa umagang bola ay number 15 at number 2. Sa tanghaling bola ay number 19 at number 13 at sa gabing bola ay number 11 at number 9, nagabay ng kalikasan.